Mga kakulot, kami ho ay magpapapagayo. Kami din sa Batangas. Hindi ho kagaya ng sa inyo ho, ang mga laro ay Barbie. Garne ho, mga laro sa amin.
Maligalig, saan pupunta? Magpapapagayo ka din? Ako ay takbong-takbo ho, ari si Kulot at manunood daw ho ng papagayo. Ayan ho, si Kulot. Ako itagaho ninyo, makikilipad daw. Ayan ho, si Kulot. Oh, Kulot, tatalon ka din ga?
Halika!
Hawakan mo lang, hawakan mo lang yung kay Kuya doon.
Ano to?
Kulot, abay kitina, ano ikaw, lilipad din? Ha? Ikaw lilipad din, bakit di kinalipad? Yan, ay pagharutan ho, okay, taga.
Wah, tatalon na ako!
Busy ho ang mga kabataan sa pag-ayos ho ng papagayo at pataasan daw ho ng lipad. Ay lagi naman hong nagsirok pababa. Oo, okay, taga ho ninyo. Siya daw ho magpapalipad.
Igagay mo lang, i-itch mo, mamaya, mamaya, mamaya. Sasabihin ko sa'yo.
Kulot, mabigat ga.
Bigat.
Baka ikimadala na yung paahon.
Hindi masaya, sasakay ako dito.
Ay, nako, mahihirapan na magpapalipad pagka iki sumakay diyan. Ayaw. Oh. Yaw, yaw. Nagsirok na ho, pababa uli. Ano masasabi mo?
Natatakot ako, natatakot, natatakot, natatakot ako.
What?
Natatakot ako. Bumagsak.
Si Kulot ho, ay tinatakpan ng bumbunat, baka daw ho makalantak ng bagsak. Ayun ho, yung isa, oh. Kita pagaho ninyo, suksok mo sa alapaap.
Ako, hihilitin.
Ano?
Ako, hihilitin.
Ayan ho, taas, oh. Dami ng bata din eh. Pagkatapos ho ng exam, ayan na ho sila lahat, nasa gubat, nasa parang. Nagre-relax mamaya, eh, may review pa ulit.